Ops, ops, ops! Gusto mo bang matuto kung paano mas lalong gumanda ang iyong trabaho lalo na kapag open wiring gaya nito? Madali lang yan. Nakasanayan kasi natin kapag P D X wire ang gamit at saka open wiring, gagamit talaga tayo ng staple wire. At yan ay napakapangit tingnan. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano ang isa sa pinakamabisang gawin upang mas lalong gumanda ang ating trabaho kahit na ito'y open wiring. So first, ang gagawin natin ay lagyan natin ng staple wire yung mga P D X na open wiring natin. Migo, sabi mo walang staple wire. Ba't mo nilagyan ng staple wire? Ganito kasi yan, hindi tayo makapag-tension o hindi natin makuha yung, uh, straight ng wire sa P D X kasi kailangan natin na straight ang paglalagay. So hindi natin siya matensyon kung hindi tayo maglagay ng staple wire. So dapat first ay lagyan muna natin ng staple wire. At kung tapos na tayong maglagay, charan, it, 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 baka naman, ito ang susunod nating gawin. Lagyan natin ng it, it, it bawat sulok ng wire. Kasi ito ang dahilan para kuka-, para kakapit yung wire doon sa wool. Kahit anong wool, kahit kahoy pa yan, kahit semento pa yan, didikit at didikit talaga yan. So ganun lang kadali ang paglagay ng it, it, it adhesive mga amigo. Pagkatapos, kailangan nga secured yung kamay nyo kasi kapag napunta ito sa kamay ay talagang maluluto yung kamay nyo. Kasi sobrang kapit niya talaga, napakakapit. So pagkatapos, kung sa tingin mo ay nalagyan mo na lahat, ang susunod natin gawin ay lahat ng staple wire na nakadikit sa P D X ay tatanggalin na natin gamit yung side cutter natin o kung ano man ang gamit na meron ka para wala nang staple wire na nakadikit sa P D X. Kasi dito makikita mo ang kaibahan kung, uh, na mayroong staple at saka yung walang staple. Kasi napakaganda talaga kapag walang staple. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang kaibahan kapag merong staple at saka walang staple. So ayan mga amigo, ito yung may staple. Tingnan mo naman, naman napakapangit. At saka ito yung wala. So sa lahat ng gusto na maging mas lalong gumanda yung trabaho nila lalo na kapag open wiring gamit yung mga P D X na kadalasan ay ginamitan natin ng staple wire, ito na ang mabisang solusyon para mas lalong gumanda yung trabaho natin. Gamit lang tayo ng It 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 Adhesive. Hindi po sponsor yan, pero napakaganda pong gamitin. So advice ko lang po sa lahat ng mga baguhan, sa lalo na sa aking mga kapwa electrician, gamit po tayo nito kasi napakaganda po. God bless and thank you for watching. Sana ay nakatulong sa inyo.